Isa sa pinakamahirap na bahagi ng ating buhay ay ang mawalay sa ating pamilya. Pero minsan, kailangan nating mapalayo upang maibigay ang kanilang mga pangangailangan at maiahon sila sa kahirapan. Isang request ang natanggap ng Pobreng Vlogger Team mula sa isang Aklanon O F W.
Nag-message po agad ako sa inyo, Sir Renz, na sana matulungan niyo ako kung paano yung gagawin ko para mapasaya yung pamilya ko.
twenty-four years old sa Ate Remily ng Old Buswang, Kalibo na siya ay umalis ng Pilipinas upang magtrabaho sa ibang bansa.
Nung nag twenty-four ako pumunta dito ngayon, ilan na, uh, twenty-nine na ako.
Malayo man ay tiniis niya ito para makatulong sa kanilang amang solong kumakayod para sa kanilang pamilya at sa kapatid niyang may sakit.
Nagtagal din ako sa ibang bansa, sir, kasi kailangan kong tulungan yung kapatid kong nagkasakit. Plus pa yung papa kong nagkasakit din. Isang taon din hindi nag sa bahay lang. Tapos nag-aaral pa yung mga kapatid ko. Sa awa ng Panginoon, di ko nga rin po alam ba't nakasurvive kami. Wala rin pong ibang tumutulong sa amin. Ako lang, tsaka yung papa ko nagtatrabaho.
Matapos ang limang taon, napagpasyahan ni Ate Remelyn na umuwi upang muling makasama ang mga pinakamamahal niya sa buhay.
Sa five years ko po dito nagtatrabaho sa Oman is, uh, syempre two years pagkatapos ng kontrata, kailangan magbakasyon. So, mm-hmm. madaming problema, madaming pagsubok, kaya hindi nakauwi. Eh, itong five years ko dito, naisipan ko rin na i-surprise yung pamilya ko, most especially yung parents ko, tsaka yung kapatid ko. Mm-hmm. Kaya gusto ko rin pong umuwi para uh, maalagaan ko rin po yung kapatid ko at uh, masubaybayan din kung ano pa ang mga kailangan niya. Tsaka gusto ko rin pong maalagaan yung mga parents ko. Malapit na ang Pasko. After five years, Pasko, New Year, birthday, hindi ko sila kasama. Mm-hmm. Makukumpleto na kami.
Pero hindi ito isang simpleng pag-uwi.
Naisip ko na bigyan ka ako ng uh, big surprise yung family ko.
Ang plano, nagpanggap kami na mag-interview sa pamilya ng mga O F Ws na limang taon o mahigit nang hindi nakakauwi. At sila ang aming napili. Ang hindi nila alam, kasabwat pala kami.
Amo nga pang ano, dili sa nang mga igmanghod. Mm.
<laughs>
Ah! <laughs>
Nandito po mga kapobre ang isa nating uh, follower, si Ma'am uh, Rimilin. Nag uh, ano siya, nag uh, message siya kay uh, Renz, si Ma'am Rimilin, no, na gusto niyang sorpresahin yung kanyang mga magulang. So dito siya. Ayan, ito na pala siya. Kaya sinundo namin sa airport. Good morning, ma'am. Good morning po. Ikaw si Ma'am, si Ate Rimilin.
Yes, sir.
Opo, sige.
Opo.
Ihatid ka namin sa inyo.
Good morning po. Kamusta?
Hindi magugulat sila, hindi talaga nila alam na uuwi ka.
Hindi po, talagang sa five years ko, hindi ako nagsalita na, magbabakasyon ngayon.
Na Ah,
Ang pagkakaalam po nila is by next year pa.
I see.
Kaya, kaya po, malaking surprise po to para sa kanila. At salamat po, Sir Archie, at sa buong team sa help po sa akin.
Mm-mm, oo. Opo. Welcome po. O sige, dito na ikaw sasakay sa amin.
Thank you po.
Dapat itago natin si ma'am para
<laughs> Ang sinabi ko, sir, is sabi ko rin na pupunta kayo pero mag-interview for the Christmas tribute lang po. Pero wala sila pong alam na ako po yung kasama.
iyon. Pero hindi mo sinabi na uwi ka.
Opo.
Ah.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Sige po. Ayan. So masusorpresa. Akala ng mga magulang niya na naghahanap lang kami ng uh, may kapamilya na O F W, mga kapobre. Ayun, sige.
Thank you, Sir Archie, sa tulong.
Welcome. Welcome, kid.
<laughs> Excited ako, sir, na hindi ko maintindihan.
Opo.
<laughs> Kinakabahan.
<laughs> Ay, oo.
Diyos ko.
Oh, five years ba naman?
Ito palang pakiramdam na isusurpresa yung pamilya.
Magpa
Pakiramdam.
Bali, ako lang muna ang bababa. Tapos, mag-interview-interview.
Opo, sir.
Tapos, while na nag-interview-interview, ah, ano ka? Papasok ka. <laughs>
Wait, ah, signal na lang po tapos.
Oo, oo.
Opo.
Anong nararamdaman mo ngayon, ma'am?
Hindi ko maintindihan. So, masaya, sir, na excited, na kinakabahan. <laughs> Five years, sir, hindi ko alam kung paano ma-express pero sobrang saya po yung puso ko ngayon, sir.
Mm.
Kasi makikita ko na rin yung pamilya ko, most especially po yung parents ko.
Bali, naabutan ka ng pandemic doon sa ano?
Opo, sir. Sa Oman. Kaya nagtagal din.
Mm.
Tsaka isa po yung mga kapatid ko, sir, sa natulungan nyo. Naalala niyo po ba si Rachel, sir? Yung Rachel Taiko, yung may stage three cancer na nagka-sarcoma.
Ratio. Mm.
No, yung sa post po ni Jade Losses yun eh.
Opo, hindi ko. Ah, oo, and then ah, pero hindi ko yata na-feature yun dito sa Facebook or sa YouTube.
Yun po, kapatid ko po yun. Yung hindi po, opo, hindi po. Pero natulungan niyo po yun, sir, through GCash po.
Pero I see.
Nagpadala kayo ng pera.
Okay na siya.
Oo.
Opo, ma'am, sa awa ng Panginoon. Kaya isa rin po yan sa dahilan ko, Sir Archie, kung bakit ako na umuwi sa Pinas para po na mapasaya rin at maalagaan din po yung kapatid ko.
Mm, mm.
Hindi ka na babalik doon?
Babalik, sir.
Ay, tagal pa.
Ah, matagal-tagal pa ikaw dito.
Opo. Opo.
Di ka na, pero di ka na mo
Ginakubaan ako.
Ano, di ka na sarap.
Eh, <laughs>
Kara kasi old di ka na no.
sa may petro,
Ako
Ano ba?
may
magatod ako kay John John ay kara ako ga.
Gapangamig ako.
<laughs> i-relax mo nga nga pangamig tayo mo.
Kara ako ga exit. Kara ako ga exit sa mga.
Kumusta na ang pakiramdam mo, ma'am? Ate Remilin.
Kinakabahan ako, sir. Hindi ko maintindihan, sir. Excited na ako makita yung pamilya ko, sir. Sobrang saya talaga ng puso ko ngayon, Sir Archie. Salamat sa tulong ninyo, sir.
Welcome po, welcome din. Di, iyala na kamo. Kami lang ni Princess.
Mabaking lang ako to sa nahan para hindi makita. Sige, pumunta na, pumunta na ikaw ma mapana na. Tawag na lang yan.
To, manaw kita. Saan tayo magtanong kaya? May mga tao dito. Tao po! Siin ro balay ni ano ne? Amy. Ah, pasulod? Ah, sige. Thank you, ha. May manok, oh. Baka dito. Good morning. Siin ro balay ni ano?
Yes, sir.
Amy. Ikaw si Ate Amy?
Oo, sir.
Ay, hello po. Sa Pobreng Vlogger kami.
Dahil lang gid, sir, ah. Wait lang gid, sir.
Opo. Si mister mo po nandito rin?
Oo.
Sila ayaw nila?
Wa man <laughs> sulod.
<laughs> Ah, sa sulod sila.
Oo.
Ikaw si Ate Amy.
Oo.
Yan, may anak po kayo sa abroad na more than five years na hindi nakakauwi.
Oo.
Oo. Kasi kami gusto namin uh, maging tulay ba na kayo ay magkaroon ng mensahe sa mga uh, pamilya ninyo. Yan, ganun yung presentation namin ngayong araw na to sa para sa Pasko ba.
Oo.
Kaya nung nag-post ako na mayroong kung sino ang may O F W na taga-Aklan na kung ilang years sila na hindi nakauwi, ay nag-message siya uh, na mayroon.
Oo.
So hindi hindi niya pa alam yon na ganito. Uh, so kung ano po, ano po ang inyong mensahe sa anak niyo po?
Ah, siyempre magdahan magdahan imaw dahil imaw man lang kamon do nakabulig sa among sitwasyon, sa among kapobre, labi na sa akong unga nga may cancer.
Mm. Mm. Mm.
Oo. Imaw man lang among gisaligan dahil may ginpatuod nimo nga mga igmanghod daywang bilog.
Oho.
Oo.
Ilang years o ni, ilang years na po ninyo siya na hindi nakikita?
Mag five years na.
Oho.
Oo.
Anong naramdaman nyo ngayon?
Siyempre malungkot. Mm.
Miss na miss nyo yung anak ninyo?
Oo.
Mm.
Di man nimo makauli-uli dahil sa anang manghod nga ginapa ano pa namon permi sa Iloilo.
Mm. Mm. Pero okay, okay ta imaw makaron.
Okay wot ah, bali every six months lang kami gabalik sa Iloilo dahil nakatapos yun kami treatment nga ten session.
Mm.
Mm.
Ay, yara imaw.
Mayabi, oo.
Hello ne.
Gwain.
Oo. Pila nang edad yun kara?
eighteen yun imaw.
Oho.
Mm. Gwa iya.
Mm.
Mm.
Oh my, my God.
Ay.
Go, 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 go.
Kubaan ako, ante. <laughs> Nagkapangamig ta ako.
Paadto na.
Makaraya tagalid pakiramdam.
Oo. So sa five years nga wa imaw makauli iya sa inyo. Five years kita. Oo. So ano inyo nga ikaw ano imong mensahe sa imong nga magulang?
Akong mensahe kay Manang is gapasalamat gid kami dahil sa anang pagsakripisyo kamon tanan.
Mhm.
Dahil imo man lang gid abi sir kamon to ga sin ra akong ibang manghod gatuon pa ako gapabuong continue paghapon ang pambuon imo man lang kamon gasuporta tanan.
Mhm.
Sakripisyo ni Manang sa ulihi maging worth it gid.
Mhm. Ay daya imong mga manghod man daya.
Mm, duyon do ga eskwela, sir.
Oo. Hmm, puko.
Kato kabi oh.
Ayan, adyan. Oo. So kumpleto kamo makaron iya.
Adtugon ko no. Anay.
Tara.
Sige, matikang lang kita.
Mm.
Hambali lang nang uh, gatikang kita hay basi kung ano.
Ay, nakubaan ako. Thank you, Lord.
Mamaya ka lang ma'am magagi ma'am ha.
Na.
Thank you, Lord.
Kung isang ginikanan, mauno kalisod, ah, gaano kahirap po na ah, nasa malayo yung anak nyo?
Malisod. Nang siyempre nang malisod nga malayo sa isang bilaw sa isang pamilya nga hindi kumpleto.
Mm.
Siyempre gin-sacrifice lang nana para kamon.
Mm.
Oo. Para sa kamon dahil may ginpaeskwela imaw ag akong unga kami nga ano dahil wa man kami mga trabaho, imaw man lang among ginasaligan.
Hmm.
Mm.
Sa tuwing nakausap mo po, ah, ba siya, ah, parang nasabihan niyo po siya na, ah, gusto mo nang gusto niyo ng magpamilya na makauwi na siya, gano'n?
Oo, anang sabat hay hindi anay dahil wa pa imaw natipon.
Hmm.
Hay kung mag-uli imaw iya hay ano lang dayon amon nga anang panggasto amo nga pang ano dahil sa anang mga igmanghod.
Mm.
Oh my God, si Ma!
Hmm. Ah! <laughs>
This is Papa.
Hello po.
Mama. Hi, Pa. Kamusta? Kamusta?
Ate Carmela, interview lang din.
Hi, Pa. Kamusta ka mo?
So, <laughs> kinonsabo po kami ng ate ninyo na siya ang nag-message, tumawag kay Kapobreng Renz na kung pwede ma makakunsaba niya kami na ma-surprise kayo. So, sabi ko, sige pa, walang problema. So, yun. <laughs>
Ganito, sir, ang reaction nila kasi hindi din po talaga nila alam, sir, na uuwi talaga ako. Kaya ang pagkakaalam talaga nila by next year pa.
Mm. Mm.
Mm, thank you.
So, success.
Success. <laughs> Thank you, Sir Archie.
<laughs> Welcome po.
Success yung pag-surprise. Maraming salamat sa Pobreng Vloggers, kay Sir Archie, kay Sir Renz na nakontak ko, na nag-message din po agad sa akin, nag-reply.
Oo. Opo. Mm. Sab Oo.
Salamat po sa buong team, sir.
Sabi ko kanina parang naubusan na ako ng tanong eh. Parang mabubuking na ako ni nanay mo eh. Sabi ko, Ate Prissy, saan na? Sa, eh, na ano pala kayo? Hindi niyo ako nakita kanina.
Opo.
Oh, nasa pumasok.
Oo.
Ayun. Oh, anong gusto niyo sabihin sa ate niyo po?
Rachel.
<laughs>
Rachel.
Ito yung pinapagamot mo.
Opo, sir.
Mm.
Si Rachel po. Yan yung nagkasakit, sir.
Oo. Ayun.
Tagambangan.
<laughs> So hanggang dito na lang siguro kami para mabigyan kayo ng uh, privacy na makausap-usap na kayo.
Opo, sir.
Ang mahalaga ay yung plano mo ay na, na, na success, opo, natupad.
Na-success na. Opo.
Oho.
Maraming salamat.
May mga nais kang pasalamatan?
Ah, I want to say thank you first kay Lord na I'm safe, na nag uh, from Oman to Philippines is I'm safe, and most especially I want to say thank you to my sponsor in Oman, uh, Sir Said Al-Wahibe and Ma'am Raja, uh, Asil, Ratil, Hadil, and Sultan. Thank you for uh, accepting me and loving me, and uh, thank you for accepting me as I am the part of your family, and thank you for being be, being so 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 kind to me. I, I'm so much uh, lucky and thankful to the Lord that they gave me uh, the the employer and the family that same like you. Thank you so much for this opportunity that you give me also, that I can visit my family here in the Philippines. Thank you so much, Sir Said and Ma'am Raja, and for the kids. Thank you so much. Only that po, sir.
Oh. Yeah.
Thank you, Sir Archie, also for the effort.
Welcome po.
Salamat po, sir, sa pagsundo at salamat po sa sa pag-response agad.
Mm.
Salamat po sa tulong, sir. God bless po sa buong team.
Oo.
Kay Sir Renz, thank you po. Salamat po sa laging pagme-message. Sa buong team po, maraming salamat po sa Pobreng Vlogger. Sana po marami pa kayong matulungan at mapasaya na mga tao.
Opo.
Thank you po.
Ayan. Welcome po.
<laughs> Thank you, Sir Archie.
At uh, saludo ako sa mga O F W. Yan ang reason kung bakit. Kasi ang ate ko ay isang O F W din. Nagsakripisyo din sa aming magkakapatid para makapag-aral kami. So tayong mga kapatid, talagang yung the best na maisukli natin ay yung mag-aral tayo, ganyan. Para ma, ano rin sila, ma, yung sacrifices din nila doon sa ibang bansa ay ma-, masuklian din natin. So nung time na nag-message ka kay Renz, go na agad kami, sabi ko.
Opo, sir. Salamat, sir.
Ayan, sige po.
Mm.
Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa amin sa Pobreng Vlogger. Magandang araw po sa inyong lahat. Adali ka mo ah.
Dali, sir.
<laughs> Sige po, hindi kami magtagal.
Salamat, Sir Archie.
Bye-bye, bye-bye.
Ma'am, salamat po. Sir Archie, thank you.
See you next time. Oh, sige po.
Sir, salamat sobra kay Sana marami pa kayong matulungan mga tao, sir.
Ah, opo, welcome. Welcome. Oh.
Ayusin ko lang muna.
Sige, bye-bye. Bye-bye po.
Sir, salamat po, sir.
Oo, sige, sige.
Thank you. Hatid ko na lang po.
Opo.